Maraming mandirigma ang nag-aantay sa inyong pagdating. Kumpara sa mga nakalaban nyo ngayon, ang mga kalahok sa palarong ito ay higit na malakas at higit na makapangyarihan. Wala nang atrasan.
Pakilala po kayo, Master.
Takboy ng easy yan.
Aba? Ako si Mario Dinero.
Mario Dinero, aka ring name Tangke.
Tangke.
Anong record mo at gaano katagal experience mo sa boxing?
1 year.
1 year. Record mo?
3 wins.
3 wins. Ilan loss? 2 loss.
1 draw.
1 draw. Ito si Lorenzo, nakalaban mo, natalo mo siya dito sa Kanto Boxing Gym. Ano masabi niyo sa spar ngayon? Sino ba nag-request ng laban niyo ngayon?
Siya.
Siya. Oh, Lorenzo, ano ka daw sa Diamond na belt fight ka daw ah. Ano masasabi mo?
Kailangan ko kasi training.
O si Dinero pala kalaban mo, ano masasabi mo?
Rematch.
Rematch. Ayan na, ayan na. Us! Oh my God. Parang si ano siya no, si Canelo no guys. Pati footwork guys, kung ano yung suntok, ganun din yung paa no. Tignan natin kung makakabawi si Clarence. Lawrence pala. Oy, ayun. Us. Grabe, nagli-liver shot siya, no? Liver shot, so sabay straight. Buti, ano, masipag mag-guard ditong ating si Lawrence, no? Come on, come on, come on!
Dinero, ikot ka agad. Pag ano, dinero ka agad, ikot ka agad. Ikot ka agad sa kabila.
Come on, come on!
Mario, body tapos.